One, one, four, Kaya bunin ka akong
Mm.
Arigato.
Ubos yan ha. Okay, ubos. So dito lang po siya makikita sa may ah, Barangay thirty-five po, no. Nagpalakad-lakad lang po siya. Ah, butot balat na rin po siya, no. Talagang nakakaawa. Grabe. So ito po yung ah, aso po ah, nung nakaraang araw daw nasagasaan daw ito. So ngayon po ay akin po siya ditong ah, nakita. Ah, wala na nga siyang buhay, no. Ah, dito lang po yan siya sa may Teodoro Street, sixth Avenue. Ah, hindi ko na siya naabutan. Ah, so isa pa po siyang ah, puppy po, no. Ah, yan, ah, siya po ay ah, dito lang po yan siya sa may Pajo, Caloocan City. Ah, itong ah, puppy. Dogi! Ah, chu! Dito lang nga lang siya makikita sa may Sabalo po, no, itong ah, si Dogi. Ah, minumuta na po ang kanyang mata at saka alam kong mayroon siyang ah, parang lahi, no. So dito lang po yan siya makikita po sa may Sabalo po, no, ah, itong si Mingming. Ayan po yung ah, location po, no. Ah, kanto po ng Sabalo. Oh, Mingming. Dali na, kain na. Mm. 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 Yun na, kain na. So ayan na po, no, ah, papakain na po natin siya kasi malakas na ngayon ang ah, ulan ngayon. So nag-ikot na nga po tayo, no, kahit po ah, mayroon pong ah, bagyo ngayon, malakas po ngayon ang bagyo. Ah, dito lang po yan sila sa gilid, sa mga ilalim po ng mga jeep.
Mahal kasi wala naman nangako sa'yo. Wala nga sa'yo.
Ang, ang taba ng nanay. Mm, teka lang, teka. Mm-mm. Teka lang ha. Mm, teka lang.